Bakit may mga housemaid dito sa U A E o sabihin na lang natin dito sa abroad na binabalik ng mga employer nila o yung worst case minsan nakakasuhan pa, nagkakaproblema, ganon. Unang-unang problema po dyan, cellphone. Kaka-cellphone ng mga housemaid po natin o mga kababayan po natin na nagtatrabaho. Nahuhuli ng mga amo nila, cellphone ng cellphone, post ng post sa TikTok, sa social media, tapos may mga sexy video pa. Minsan, expose na expose na yung bahay nila ng mga amo nila kasi doon mga nagsasasayaw. O kaya minsan naisasama pa yung mga anak ng mga amo nila. Or hindi naman kaya jowa, ganyan. Oo, madaming mga housemaid na tumatakas dahil tinatanan ng jowa. Naiintindihan naman namin ang pangangailangan ng mga kifi ninyo. Pero paano naman yung pangangailangan ng pamilya, di ba? Eto hindi naman lahat, ano. Eto po isa, awareness lang sa mga kababayan po natin na gustong makapagtrabaho, lalong-lalo na po dito mismo sa U A E. Alam niyo po, eto nga maganda